Kain tayo. Kaya, di ako makakain, mahal ko, pag hindi ka kasama. Nagsangag ako, oh. At nagprito ako ng tuyo at itlog. Hindi ko na kinuha inano yung ano. Ano, siyempre maaga. Sakto, alas 6:10 na. Tapos matulog ka uli. Sige na, nag-fried rice ako, oh. Fried rice. Sige na. Pagsaluhan natin ito sa ating pagmamahalan dalawa. Sarap nito. Oh, guys, napakasarap ng ginawa ko. Nagising ako ng alas 5:45. Dahil sumasakit talaga yung balikat ko. Ay, talagang dadalhin ko sa ano to. Sa PGH. Pababata ko to. Dislocate nga ito. Sakit. So, masarap ang agahan natin, guys, ha. Tuyo, itlog, sinangag, coffee with milk. Meron tayo dito suka. At ito ang pinakamasarap. Pagkatapos kumain, magprutas tayo. Kaya tayo gumaganda ang kulay natin. Ayan, ha. Oh. Diba? Oh. Balat kalabaw. <laughs> Oo. Tira. Day. Day. Tira. Kain na tayo, tapos bago ka matulog, dali. Halika na. Napakasarap nito, oh. Pag ito'y sinawsaw, nakakingit naman, napakaganda ng gawa ng sinangag, oh. May korte pa. Sarap ng tuyo, eh, oh. Wala na pala tayong asin. Ubos pala lahat. Konti na lang ilalagay. Konti na lang ilalagay ko. Sumabog pa. <laughs> Nawala ng alak. Betchin markang balag-bayag lang ang nilagay ko. <laughs> Sarap. Ayoko na, mahal ko. Lahat matatabang, oh. Ayoko na. Muna ka muna. Mumog ka muna. <laughs> Hindi ng buhay ko. <laughs> Yan. Crunchy. Dalawa electric fan namin. Subuko yung isa, gagawin ko yung isa. Bibilhan ko ng lusig tsaka shafting. Mainit.
So, kain tayo guys, kain tayo, kain tayo. Umaga ngayon, araw ng Sabado. Nako, patay ang aking hipag. Pupuntahan ko sa ano, magbigay tayo kahit na 500 pesos. Tako. Iyak yung mga anak ko. Ubos ang mga hipag at bayaw ko. Isa na lang natitira. Sarap.